Isang magandang araw po, kuya.
Magandang araw din.
Oo, nandito po tayo ngayon sa Barangay Ligaya.
Ligaya.
Nueva Ecija, bayan po ng Gabaldon.
Baldo.
Nandito po tayo na magkaroon po ng isang product testimonial. Pangalan po natin?
Marcel Acosta.
Sir, ilang taon na po kayong magsasaka?
20 years na mahigit.
Sa kasalukuyan, ano po ang inyong tanim?
Ito nga itong UB, yun nabili ko sa inyo.
Kuya, kailan po ninyo ito naitanim?
January 14.
Nasa edad na po na ilang araw na po?
Magdadalawang buwan na siya.
Ito po ba ay direct seeded o transplant o palakay?
Pinatanim ko daw.
Transplant. Kung transplant po, kumusta naman po ang observation niyo po sa seed germination po ng iyong Red Diamond?
Maganda yung tubo, wala akong masasabi. Hindi naman natin masasabing 100%, pero talagang maganda yung tubo niya.
Based po ba sa inyong observation, masilan po ba sa herbicide po si Red Diamond?
Hindi naman, parang ganun lang din sa mga dati kong tinatanim ng mga sibuyas.
Kumusta po ba ang mga puno nito, sir?
Eh, maganda naman ang mga puno niya. Oh. Kasalukuyan na siyang kwan eh, oh. Dito kasi sa ganitong klase ng lupa, pagka bumulas na siya, sumasabay na rin yung paglalaman. Hindi kapares ng yung mga sato yung laging natutubigan. Tuloy-tuloy yung kanya. Eh dito naman, pag kapares nito, nag-umpisa na. O, tuloy-tuloy na yan na maglalaman. Tapos, kahit madalang siya matubigan, biglang bubulas na yan.
Matatag po ba, sir, at malalaki ba, sir, yung mga puno o maninipis, sir?
Eh, hindi naman papahuli yung mga puno niya. Oh. Malalaki rin naman ang mga puno niya. Ah. Hindi pa kasi ito ang talagang nito. Pero ito, lalaki pa to. Oras makatikim ng tubig, saka pataba ulit. Lalaki pa yan.
Based, sir, sa obserbasyon niyo, sir, madali bang matumba, sir, yung mga dahon, sir, o malupaypay, sir?
Hindi ah, maganda naman yung tindig niya. Tayong-tayo nga. Oh. Saka hindi naman siya yung pares ng ibang variety na madaling dapuan ng insekto. Eh, tingnan mo no, maganda naman yung dahon niya. Oh. Kukumpara sa mga katabi na yan, oh, yung ibang variety yan, tingnan mo, mas maganda pa naman yung dahon niya.
Eh sa mga sakit naman, sir?
Eh, okay din naman. Hindi naman siya nagkasakit simula nung naipunla ko. Hanggang ngayon, oh, nakita mo no, wala namang sakit na yung iba eh, humahaba yung leg. Sa kanya, wala naman ako nakikita ganun.
Sa bulb formation naman, sir, o sa tinatawag nating paglalaman, sir, ano po ba ang observation natin kay Red Diamond, sir? Mahirap pa itong paglamanin, sir?
Maganda siya maglaman. Maganda. Wala akong masasabi. Maganda siya maglaman.
Sa mga balugan, sir, madami po ba kayo napansin kay Red Diamond, sir?
Ah, yun ang parang wala akong napapansin yung nagdodoble ng talbos. Wala naman.
Ano po ba, sir, ang iba pang observation natin sa bulb formation ng Red Diamond?
Maganda naman siya na itanim sa may hindi ganong patubigin. Maganda naman ang bulas niya, hindi din naman nagpapahuli. Kaya maganda.
Sa kulay naman, sir, ng kanyang bulb, sir, ano po ang masasabi natin, sir?
Eh, mapupula naman yung mga puno niya. Parang parehas din naman ng mga ibang variety. Mapupula naman.
Sa tingin po ba natin, sir, kikita ba tayo kay Red Diamond pagka tinatanim natin ito?
Eh, kikita. Ang wag lang papasukin ng insekto sa kalamidad. Eh, maganda naman iyo. Wala naman akong masasabi.
Sir?
Magandang presyo, yun. Unang-una, eh, yung presyo lang din naman ang nagpapabagsak sa magsasaka eh. Pares ngayon, biglang baba. Kahit magandang ani mo kasi, kung mababa naman din, ala eh. Iba yung maganda yung presyo. Pero ito, gaganda yung ani nito.
Kung sakasakali po ba, sir, sa susunod na season, sir, tatanim po ba natin, sir, ulit si Yobee Red Diamond?
Eh, magtatanim pa ako dahil nakita ko naman yung kanya, eh, maganda naman. Obligadong magtatanim pa ako.
Mairerekomenda ba natin sa kapwa natin ng magsasaka o nagtatanim ng sibuyas si Red Diamond?
Oo, pwede. Ipapakita ko pagka, lalo pag nag-harvest ako dun sa mga kapares ko nagtatanim ng mga magpupunot. O, eto, maganda yung naging tubo ng punla. Hindi pares nung iba na mahinang tumubo. Tapos pag nakita nila yung ani na maganda, masasabi ko sa mga kasama kong magtatanim. Mahihikayat pa silang bumili.
Ng kaunting mensahe sa mga kaibigan natin na mga nag-aalinlangan na magtanim ng sibuyas na Red Diamond Onion, sir.
Para sa akin kasi, nakita ko na kasi ito nung una kayo nagpa-demo kay Pare Obet. Kaya bumili rin ako. Eh ngayon, nakita ko rin yung tubo, maganda. Saka sa kuha niya, paglaki, maganda. Kaya bibili pa rin ako ng Red Diamond sa susunod.